Okay. Boom! Ayan, lumaban. Ay, talo yata sa atin mga ka-spider. Magandang umaga mga ka-spider and welcome back. Ayan, at tayo nagbabalik ngayon sa paglalaban ng gagamba. Daming mga batang kasama ngayon mga ka-spider maglalaban. At shoutout pala sa inyong lahat, sa mga subscribers at silent viewers namin. Shoutout sa inyong lahat. Ngayong araw maglalaban tayo mga ka-spider ng gagamba. Asan na yung gagamba ko? Dito ko. Ito ba sa akin?
Akin yan!
Oo, hawakan muna, hawakan muna.
Akin yan!
Lalabas yung gagamba niya. At uh, tara mga ka-spider, laban tayo. At yan mga ka-spider, dalawang maglaban. Kaya ito sa atin mga ka-spider, botchog. Yan yung dito sa may katabing isa, yan. Yung botchog na dilaw. Yan, itong isa mga ka-spider na sa violet na lalagyan. Ito, ano, may ari na ng tropa natin. Oh. Dito na naman sila. Oh. Ayan na naman. Oh. Oh, game na natin. Labas mo na gagamba mo.
Game!
Bot.
Game, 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 game!
Ito sa atin mga ka-spider, botchog. Botchog.
Hello! Dyan! Stay dyan.
Ah, tatlo dapat to. Kinain niya yung katabi niya. Ayan, botchog na, botchog na. Kinain yung kasama. Ops, hawak mo tropa. Ikaw na maghawak. Oh. Up. Uy! Nalaglag pa, aray.
Ako na lang nga!
Hawak mo muna. Huwag na siya na. Ayan mga kaspa.
Kailan o Kel, kamusta ka na naman dyan?
Ay! Tapang yata nun sa kanya eh.
Papa, kulit naman. Papa nga, ayun o. Botchog din!
O bakit?
Um, ayan sa kanya mga ka-spider.
Botchog din o, botchog. Botchog! Press botchog.
Oh!
Isa ka dyan, tigre ah.
Hmm, hawak ka. Ay, ang lakas sa kanya mga ka-spider.
Uy!
Bumaba!
Uy, bumaba, Kel!
O, kunin muna yung sayo doon. Bumaba. Bumababa yung gagamba niya. Ayan na guys.
Tapos kaya ah.
Ang haba, kuya!
Up! Sasalang natin yung gagamba natin. Ito sa atin.
Ayan na.
Ang bigat ng tiyan ng gagamba natin.
Ito bandang kanan sa atin mga ka-spider ah. Yun. Tumalikod yung kalaban.
Nagdaanan na, nagdaanan. Boom.
Yun. Ay, walang kwenta.
Baksak.
Hindi pala matapang gagamba nyo.
Ay, matapang. Boom. Uy.
Hmm. Laglag sa kanila mga ka-spider. Laglag sa'yo, boy.
Oh.
Ay, salang ulit. Oh, wala na, pinipitik. Hmm, laban pa. Talo talaga, tama na yan. Hmm, kawawa na gagamba niya. Talo sa kanya, talo.
Akin.
Okay, one down, talo sa'yo, boy.
Ah, may nakakyan daw.
Ah, kaskas niya mga ka-spider. Gagamba niya naman daw, ganun pa rin gagamba natin. Uy, ba't pinitik?
Pinitek.
Pinitik yung gagamba niya.
Kala ko ba fishbulan? Kaya nga, fishbulan.
Ayan. Pinitik yung gagamba niya.
Oh. Uy. Oh. Binakla.
Binakla. Ay, ako na, ako na, ako na.
Ano ba, boy? Para maka.
Yun. Atin dito sa kaliwa mga ka-spider. Kaliwa sa atin, kaliwa.
Uy, boom!
Mm-hmm, talo sa kanya.
Lamon, lamon. Yun na, yun na. Lamon yung akin.
Oh, talo.
Oh.
Panalo tayo dalawang beses.
Laki ng sa'yo eh.
Ah.
Akin laban.
Laki.
Oy! Laglag pa yung gagamba namin, kawawa na.
Laki ng sa'yo.
At sa amin,
Wow.
Wala eh, sabi ko mag maglaan kayo ng ano nyo, gagamba nyo.
Wala si ano eh. Si Bayan. Eh.
Patingin.
Ay, si Zach! Si Zach!
Ah, may kalaban pa dito.
Lalaban ka kay Zach!
Patingin, patingin sa'yo.
Uy, uy, akin to!
Ay, maliit to. Sige, pero pinipilit niya mga ka-spider, pangatlong kaskas ng gagamba natin. Ah. Yan, sa kanya naman yan mga ka-spider. Okay. Boom! Ayan, lumaban oy. Talo yata sa atin mga ka-spider. Oy.
Ay!
Laglag kasi kanina.
Laban ka kay Zach!
Uy, talo sa atin mga ka-spider na talo.
Laban ka kay Zach! Laban kay Zach!
Talo sa atin, talo. Ah, panalo sa kanya.
Kay Zach ka kay Zach! Laban kay Zach!
mamaya kuya, magkagatan yan.
Ah, meron din tayo mga ka-spider, may isa pa tayo. Yun.
Uy, ang
Boom!
Fishball!
kinagat.
Fishball! What the fucking bitch! Uy!
Mm.
Uy, buhay pa.
Uy, nalalag!
Laglag.
Nanghina po yung atin.
Nanghi Nanghina din sa akin mga ka-spider. Uy!
Mapalag, uy.
Laglag pa ulit.
Palagan ko yan, Kuya Bay.
Wala na. Patay na yung gagamba namin.
Wala na nangina na eh. Lalabang ka mahina.
Papalagan mo kung kailan patay na. Oh,
Oo nga.
Kaya nga
wala na.
Wala na.
kailangan.
Ako naman, Kuya Bay.
Patay.
Buhay pa.
Dali yung gagamba niya mga ka-spider.
Wala na, nangina.
Wala na.
Namatay.
Ano?
Wala na.
Kaya pala may katis na, oh.
Wala na, patay sa kanya mga spider, boy sa atin.
Isang sakmal lang.
Hmm. Boy sa atin mga ka-spider, patay na yung sa kanya.
Ako, kuya.
Ayan, panalo tayo.
Labanan ko yan, kuya.
Ah, wala na, wala nang laban. <laughs> Panalo tayo mga ka-spider.
Labanan ko yan. Sasakmalin na nga ako.
At yun mga ka-spider, sana uh, nag-enjoy kayo sa panonood ng aming vlog. Ang mga laban, at bukas, meron naman siguro tayong laban bukas. Abang-abang mga ka-spider.
No!
Malamang, maraming salamat and God bless you all.